Hello po mga kalaki, hello, hello, hello. Ayan po, alas dos na po tayo ng hapon ngayon at syempre, ikaw naman ngayon ang aming map- ah, papanalunin ano po. Kaya sana huwag mong kakaligtaan, baka makaligtaan mo mga four digit lucky numbers. three days po ito bago palitan. Luzon, Visayas, sa Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo pwede po ito. Kunin mo na ang mga four digit lucky numbers ngayon na. Umpisahan po natin sa Malaysia, six two nine seven, Dubai, three three seven zero, Hong Kong, three one three eight, Singapore, two one six five, China, one three nine six, Texas, eight eight three two, Israel, one four zero five, Las Vegas, three one three six, Alaska, one two nine five, Saudi, eight three four two, Japan, one seven six six, Italy, seven two nine four, Germany, five one seven one, Korea, two one three eight, Greece, three zero two nine, Canada, one eight three seven, Mexico, nine seven two six, Australia, two two eight zero, New Zealand, six one two nine, India, two one five eight, Philippines, nine nine four five, Thailand, two zero seven one, Taiwan, six six seven two. Ayan po mga kalaki ang mga four digit lucky numbers ngayon pong two P M. Uy, tayaan mo na yan. Good luck mga kalaki. So ingat, mananalo tayo ngayong December.